Sa isang maliit na bayan sa lalawigan ng Batangas, naninirahan si Artemio, isang binatang IT professional na tila pinagpala ng kapalaran. May asawa siyang si Elena, isang magandang dalaga na laging maayos ang pananamit, madalas ay nakasuot ng makinis na blouse at maong na may simpleng hikaw sa tenga na nagpapatingkad sa kanyang mukha. Hindi rin mawawala ang kanyang paboritong pulang lipstick na nagbibigay ng kakaibang alindog sa kanyang mga ngiti. Bukod sa magandang bahay na may malawak na sala at tanawin ng bundok, mayroon siyang matatag na relasyon kay Aling Lina, ang kanyang biyenan, isang babaeng nasa kanyang huling 50 na ngunit napapanatili ang katawan. Laging nakamedium na damit na bahagyang sumusunod sa hubog ng kanyang katawan, at may malamig ngunit nakakaakit na mga mata, si Artemio ay palaging naniniwala na swerte siya sa buhay. Ngunit isang Biyernes ng gabi, habang iniisip niya na magpapahinga lang sa bahay, nabalitaan niyang magtatagal sa trabaho si Elena. Kaya't umorder siya ng sushi mula sa isang sikat na Japanese resto sa Lipa City at nagbukas ng laptop ni Elena para manood ng pelikula. Sa pagtingin niya, may isang hindi pa nababasang mensahe mula sa katrabaho nito na nagsisimula sa salitang, "Mahal, ang mga labi mo ang nagpapabagabag sa akin." Bigla siyang nanlumo. Binuksan ni Artemio ang chat at habang binabasa niya, unti-unting lumalalim ang panginginig ng kanyang katawan. Matagal nang may lihim na relasyon si Elena sa kanyang kasamahan sa trabaho, mga adsendes na puno ng pagmamahal, mga larawan na lampas sa pagiging inosente, at mga lihim na pagkikita. Napaiyak si Artemio pero hindi siya gumawa ng eksena. Isinara niya ang laptop at naupo sa madilim na sulok ng kanilang sala, hinahanap ang tamang gawin. Ilang oras ang lumipas, may kumatok sa pintuan. Si Aling Lina, ang biyenan, ay naroon ng walang paunang abiso. Nakasuot siya ng masikip na itim na dress na halatang pinili para sa isang espesyal na okasyon. Ang kanyang mahabang buhok ay nakalugay sa balikat at may bahagyang amoy ng mamahaling pabango na nagpapainit sa hangin. "Ikaw lang ba, Artemio?" Tanong niya nang may bahagyang kaba sa tinig. Naiiwan si Elena sa trabaho, ang kanyang boses ay parang nasira na ng lungkot. Lumapit siya at tumingin sa mukha ni Artemio ng mabuti. "Okay ka lang ba?" Tanong ni Aling Lina habang nakatitig ng matagal. Hindi na kinaya ni Artemio, "Aling Lina, niloloko ako ni Elena." Tumahimik siya ng ilang sandali, dahan-dahang huminga ng malalim. "Alam ko na," sagot niya na para bang matagal na niyang alam ang katotohanan. "At ngayon, kailangan mo ng makakatulong para makalimot." Dahan-dahang nilapitan ni Aling Lina si Artemio, inilagay ang kamay sa kanyang dibdib, at hinimas-himas ang tela ng kanyang polo. Hindi umurong si Artemio.
Sa kabila ng kanyang pagtataka at kalituhan, ramdam niya ang init ng kanyang mga kamay at ang kakaibang tensyon na bumalot sa kanila. Ang babaeng matagal niyang inisip na malamig at mahigpit, ngayon ay tila isang lihim na kaalyado sa kanyang sugatang puso. "Ipinagdasal ko ito," bulong ni Aling Lina, "na malaman mo ang totoo." Napailing si Artemio, may halong galit, sakit, at isang kakaibang pagnanasa na hindi niya maintindihan. "Bakit mo ako tinutulungan?" Tanong niya. Napangiti si Aling Lina ng bahagya, "Para lang maging madali para sa iyo ang sakit na ito." Hindi niya namalayan, unti-unti nilang naabot ang isa't isa. Napalapit si Artemio, niyakap si Aling Lina ng mahigpit. Hindi siya tumutol, sa halip ang kanyang katawan ay yumakap pabalik. Ang malamig na hangin sa bahay ay tila naglaho, pinalitan ng mainit na hangin ng damdamin. "Stop me if you can," bulong ni Aling Lina, ngunit hindi tumigil si Artemio, nasa pagitan sila ng isang desisyon na hindi na maibabalik pa. Ngunit bago pa man sila tuluyang malunod sa kanilang damdamin, may isang tanong na naglalaro sa isip ni Artemio, ano ang tunay na motibo ni Aling Lina? At higit pa rito, ano ang susunod na hakbang ni Elena? Sa dilim ng gabi, habang naglalaro ang anino ng buwan sa dingding, ang sagot ay nananatiling lihim, isang misteryong naghihintay na mabuksan. Sa sumunod na linggo, nag-iba ang buhay ni Artemio na parang isang pelikula sa sinehan ng Taal Public Market, puno ng eksena, drama, at kakaibang twists. Isang umaga, habang naglalakad siya papasok sa isang maliit na coffee shop sa bayan ng Laurel, nakasuot siya ng simpleng puting polo at maong, ngunit halatang may bigat ang kanyang mga mata, parang hindi siya nakatulog buong gabi. Sa kabilang mesa, isang babaeng nakabarong Tagalog, may maayos na nakakulay na palda na bahagyang sumasayaw sa bawat galaw, habang ang kanyang mga hikaw ay kumikislap sa sikat ng araw, ay nakatitig ng matindi kay Artemio. Hindi niya inaasahan na si Aling Lina, ang biyenan niya, ay magiging madalas niyang kasama sa mga ganitong pagkakataon. Hindi lamang dahil sa kanilang lihim na pag-uusap tungkol sa mga nangyari, kundi dahil tila may kakaibang alindog ang babaeng ito na unti-unting bumabalot sa kanyang isipan. "Alam mo ba, Artemio," simula ni Aling Lina ng may ngiti, "parang sa pelikula lang ito, pero sa totoo lang, mas komplikado pa." Napangiti si Artemio, kahit papaano ay natatawa sa kanyang sarili. "Parang teleserye lang to, pero ikaw, bakit parang ikaw ang bida kahit wala kang script?" Biro niya habang nilalaro ang kanyang kutsara sa tasa ng kape. Napailing si Aling Lina, "Huwag mo akong gawing bida, baka magdemand ako ng dagdag na sahod," sagot niya na may halong tawa. Ngunit sa likod ng mga biro ay ang mabigat na katotohanan, si Elena ay patuloy pa rin sa kanyang lihim na buhay, at si Artemio ay naglalakad sa hangganan ng tama at mali. Sa bawat pag-uusap nila ni Aling Lina, lumalalim ang tensyon, hindi lamang emosyonal kundi pisikal.
Sa isang pagkakataon, habang nag-uusap sila sa likod ng kanilang bahay, nahawakan ni Artemio ang kamay ni Aling Lina at hindi niya ito inalayo. Ang init ng kanyang palad ay tila nagbigay ng kakaibang lakas sa kanya, na noon ay parang nawawala. "Aling Lina, hindi ko maintindihan ang sarili ko," bulong niya. "Parang gusto kong sumigaw pero gusto ko rin sanang lumaban." Napatingin si Aling Lina sa kanya, ang mga mata niya ay puno ng pag-unawa at lihim. "Lahat tayo, Artemio, may mga laban na hindi natin nakikita. Pero minsan, kailangan mo lang tanggapin ang mga sugat para lumakas ka." Sa kabila ng mga payo at mga sandaling iyon ng kahinaan, may isang lihim na unti-unting nabubunyag. May mga sulat si Elena na naipadalang hindi lang sa kasamahan niya sa trabaho, kundi pati na rin sa iba pang mga tao sa bayan. Isang lihim na maaaring masira ang lahat ng natitirang tiwala. At habang pinagmamasdan ni Artemio ang mga mensaheng iyon, napagtanto niyang ang labanan ay hindi pa tapos. Sa huling tagpo ng araw na iyon, habang ang mga ulap ay naghalo sa pula at kahel ng dapit hapon, napatingin si Artemio sa malayo at napailing. "Sino ba talaga ang tunay na kalaban?" Tanong niya sa hangin. Sa likod ng kanyang mga tanong ay ang isang mas malalim na misteryo, isang lihim na kung mabubunyag, ay magbabago ng lahat, at sa dilim ng gabi, may mga mata na tahimik na nagmamasid sa kanya mula sa anino, naghihintay ng tamang pagkakataon para umaksyon. Isang gabi sa bayan ng Lipa, habang tahimik ang paligid at ang mga lampara sa kalye ay nagbubuga ng malambing na ilaw, si Artemio ay nag-iisa sa kanilang sala. Nakaupo sa isang lumang sofa na may marupok na tela at medyo bahagyang may amoy ng lumang kahoy. Nakasuot siya ng simpleng itim na polo at jogging pants. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa screen ng kanyang cellphone na puno ng mga mensahe mula kay Elena, mga salita na dati niyang pinaniniwalaan ay puno ng pagmamahal. Ngayoy puno ng kasinungalingan. Biglang kumatok ng malakas sa pintuan. "Artemio, ako ito," ang boses ni Aling Lina na may kasamang bahagyang pangamba. Buksan niya ang pinto, at nakita niya ang biyenan na nakasuot ng pulang maong na palda na may maliit na butas sa gilid, at isang puting blouse na bahagyang bumabaluktot sa kanyang katawan. Hindi ito ang karaniwang damit na inaasahan niya mula sa isang ina ng kanyang asawa. May kakaibang tingin si Aling Lina, parang may dalang lihim at panganib. "Pasok ka," sabi ni Artemio habang pinipilit itago ang kanyang pagkabigla. Habang naupo si Aling Lina sa tabi niya, napansin ni Artemio ang kakaibang amoy ng pabango nito, isang halo ng vanilya at sandalwood na nagdudulot ng mainit na pakiramdam sa kanyang balat. "Artemio, kailangan nating pag-usapan ang mga nangyayari," simula ni Aling Lina, at sa kanyang mga mata ay may ningning na di mapaliwanag. Habang nag-uusap sila, unti-unting lumalapit ang mga kamay nila, at hindi maiwasan ni Artemio na mahawakan ang balikat ni Aling Lina, na parang naghahanap ng aliw sa gitna ng unos. "Hindi mo ba naisip," bulong ni Aling Lina, "na baka hindi lang si Elena ang may tinatago?" Tumingin si Artemio ng matalim.
Ano ba ang ibig mong sabihin? Tanong niya habang tumitigil ang tibok ng kanyang puso. May mga tao pala sa likod ng lahat ng ito na hindi mo inaasahan, sagot ni Aling Lina na may bahagyang ngiti, ngunit malamig ang mga mata. Hindi nagtagal, may tumunog na cellphone ni Artemio. Isang hindi kilalang numero. Kung gusto mong malaman ang totoo, puntahan mo ang lumang simbahan sa bayan bukas ng hating gabi, ang mensahe. Napatingin sila ni Aling Lina sa isa't isa, isang hamon na hindi nila inaasahan. Ang mga tanong sa isipan ni Artemio ay mas lalo pang dumami: sino ang nagpadala ng mensahe? Ano ang misteryong naghihintay sa lumang simbahan? At higit sa lahat, kaya ba niyang harapin ang katotohanan na maaaring wasakin ang lahat ng kanyang pinanghahawakan? Habang naglalakad si Artemio sa madilim na lansangan, ang hangin ay malamig at ang mga anino ay tila gumagalaw kasama niya. Tila may mga matang sumusubaybay. Sa likod ng dilim, may isang lihim na nakasuot ng itim na balabal na nakangisi, naghihintay ng tamang sandali para lumabas. Ang kwento ni Artemio ay patuloy na nagiging masalimuot, puno ng panganib at pag-aalinlangan. Ngunit isang bagay ang malinaw, hindi pa tapos ang laban at ang susunod na kabanata ay magdadala ng mga sagot o baka mas maraming tanong. Sa pagsapit ng hatinggabi sa bayan ng Lipa, tahimik ang paligid maliban sa mahihinang huni ng mga kuliglig at ang banayad na ihip ng hangin na dumadaloy mula sa bundok. Si Artemio, nakasuot ng itim na jacket at maong, ay dahan-dahang naglakad patungo sa lumang simbahan, isang lumang istruktura na yari sa kahoy at bato, na puno ng mga kwento ng nakaraan at mga lihim na di maipaliwanag. Sa kanyang kamay, mahigpit niyang hawak ang cellphone na naglalaman ng misteryosong mensahe. Habang papalapit siya, naramdaman niya ang bigat ng bawat hakbang, tila ba bawat galaw ay sinisilip ng mga matang di nakikita. Ang mga ilaw sa simbahan ay patay, ngunit may malabong liwanag na sumisilip mula sa loob, na parang may nagaganap na lihim na pagtitipon. Pumasok si Artemio sa loob, at agad niyang nasilayan si Aling Lina, nakaupo sa isang lumang bangko. Nakasuot ng mapusyaw na pulang damit na bahagyang sumasayaw sa kanyang mga balikat. Ang kanyang buhok ay nakalugay at may kakaibang aura siya. Hindi na siya ang malamig at mahigpit na biyenan na kilala ni Artemio, kundi isang babaeng puno ng misteryo at lihim. Dumating ka, malumanay, ngunit mailalim na tinig ni Aling Lina. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Nilapitan siya ni Artemio, at ang kanilang mga mata ay nagtagpo, puno ng hindi maipaliwanag na emosyon, pighati, galit, at isang mapanuksong pagnanasa. Bakit mo ginagawa to? Tanong ni Artemio, tinutulak ng halo ng sakit at pagtataka. Bakit mo ako nilalapit sa isang mundo na ayoko pang pasukin? Ngumiti si Aling Lina, ang mga labi niya ay bahagyang pumikit at may bahid ng kalokohan. Minsan, kailangan mong sumabak sa dilim para makita ang liwanag, sagot niya. At minsan, ang mga taong inaakala mong kaaway, sila pala ang magiging sandigan mo. Biglang may kumatok sa pinto ng simbahan.
Tumigil ang kanilang usapan at parehong tumingin sa direksyon nito. Binuksan ng isang matandang pari na may puting balabal ang pinto, ang kanyang mga mata ay puno ng hiwaga. "Oras na para malaman niyo ang katotohanan," sabi niya nang may hangin ng misteryo. Lumabas ang pari at dinala sila sa isang lihim na silid sa ilalim ng simbahan. Sa loob, may mga dokumento, larawan, at mga sulat na magpapatunay ng mga lihim na pangyayari sa bayan, mga pagtataksil, pagkakanulo, at mga kasunduan na nagbago ng takbo ng kanilang mga buhay. Napatingin si Artemio kay Aling Lina. "Ano ba talaga ang papel mo sa lahat ng ito?" Tanong niya na may halong pangamba at pag-asa. Ngumiti si Aling Lina, at sa isang sandali, naglaho ang lahat ng pag-aalinlangan. "Hindi lahat ng laban ay tungkol sa tama at mali," sabi niya. "Minsan, ito ay tungkol sa kung paano ka magtatagumpay kahit sa gitna ng unos." Sa labas ng simbahan, ang buwan ay sumilip sa mga ulap at sa dilim, may isang anino na tahimik na nagmamasid. Isang tao na may lihim na koneksyon sa lahat ng nangyayari. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab ng isang balak na magwawasak sa mga plano ni Artemio at Aling Lina. Ang kwento ay patuloy na naglalalim at ang susunod na yugto ay magdadala ng mas matinding pagsubok, pagnanasa, at mga lihim na hahanapin ang kanilang katotohanan sa gitna ng kadiliman. Sa sumunod na araw, bumalik si Artemio sa kanilang bahay sa bayan ng Lipa, dala ang bigat ng mga lihim na kanyang natuklasan sa ilalim ng lumang simbahan. Nakasuot siya ng simpleng puting polo na bahagyang nabasa sa pawis, at maong na medyo kupas na sa mga gilid, parang siya ang naglalakad ng isang tao na may dalang mabigat na pasanin. Ang mga mata niya ay mapurol, tila ba naglalakbay sa isang mundo ng kalituhan at pag-aalinlangan. Pagpasok niya sa sala, nakita niya si Elena na nakaupo sa sofa, suot ang paborito niyang pulang dress na bahagyang sumasayaw sa kanyang mga hita, at may mga hikaw na kumikislap sa liwanag mula sa bintana. Ngunit ang ngiti niya ay tila pilit at ang mga mata ay puno ng pagtatakang hindi maipaliwanag. "Artemio," simula ni Elena nang may bahagyang nanginginig na tinig, "bakit ka umuuwi ng ganito? Parang may dala kang bagabag." Ngunit bago pa man siya makapagsalita ng higit pa, tumingala si Artemio at hinarap siya ng buong tapang. "Alam ko na lahat, Elena," sabi niya ng may malamig na tinig. "Hindi mo ako niloloko lang. May iba ka pang tinatagong sikreto." Napatingin si Elena sa kanya, pilit inaalis ang takot sa kanyang mga mata. "Paano mo nalaman?" Bulong niya, ngunit bago sumagot si Artemio, narinig nilang kumatok muli sa pintuan. Sa pagbukas, si Aling Lina ang pumasok, suot ang kanyang itim na dress na may maliit na hiwa sa gilid, ang kanyang buhok ay mas maayos at may kakaibang alindog na nagbigay ng kilabot sa buong kwarto. "Hindi tayo nag-iisa sa laban na ito," sabi niya habang tumitig sa kanilang dalawa. Hindi nagtagal, inilabas ni Aling Lina ang mga dokumento mula sa isang sobre. Mga liham na nagpapakita ng mga pagkakanulo at mga lihim na kasunduan sa likod ng kanilang mga buhay.
Ang mga salita ay parang mga bala na tumama sa puso ni Artemio at Elena, nagpapakita ng isang mundo ng pagtataksil na matagal nang tinatago. Ang tunay na kalaban, wika ni Aling Lina ng may bahagyang ngiti, ay hindi ang isa't isa kundi ang mga lihim na ito. Sa gitna ng tensyon, napansin ni Artemio ang pagdampi ng kamay ni Aling Lina sa kanyang braso, isang halong paalala at pangako. Ngunit bago nila mapagtanto, may isang text message na dumating sa cellphone ni Artemio, "Mag-ingat ka. Ang susunod na laban ay mas mabagsik. Hindi lahat ay tulad ng nakikita mo." Walang pangalan, walang numero, isang babala mula sa dilim. Sa labas ng kanilang bahay, sa ilalim ng madilim na kalangitan, isang anino ang nagsimulang kumilos, isang taong may mga lihim na hindi pa handang ilantad. Handang sirain ang lahat ng kanilang pinaghirapan. Ang kwento ay patuloy na umiikot sa pagitan ng pagtitiwala at pagtataksil, ng pag-ibig at pagkakanulo, habang ang bawat kabanata ay nagdadala ng mas malalim na misteryo at mas matinding emosyon. Ano nga ba ang susunod na hakbang ni Artemio? At hanggang saan siya handang lumusot sa mundo ng mga lihim upang makamit ang katotohanan?